Alam mo ba? Our hair is our crowning glory. Pero paano kung ang buhok mo ay punong-puno ng balakubak? Nako, napakakati niyan. Pero paano nga ba tayo nagkakaroon ng balakubak? Dahil ba ito sa maduming tubig o kaya naman nasobrahan na tayo sa paggamit ng mga hair products? Ang balakubak ay hindi lang simpleng problema sa anit. Marami ang nag-aakala na ito ay dahil lang sa kakulangan ng pagbanlaw o sobrang paggamit ng shampoo, pero ang totoo, mas malalim pa sa iniisip natin ang sanhi nito. Ayon sa mga dermatologist, ang balakubak ay nagiging resulta ng kombinasyon ng iba't ibang salik. Kabilang narito ang reaksyon ng anit sa isang uri ng fungus na tinatawag na Malassezia, kasama na rin ang sobrang oily o dry na balat at minsan ay allergic reaction sa mga hair products. Noong unang panahon, iniisip ng mga tao na ang balakubak ay isa lamang dumi sa ulo. Pero ngayon, pinatunayan na ng mga pag-aaral na ito ay isang skin condition na maaaring makuha kahit malinis ka sa katawan. Ayon sa National Institutes of Health at Frontiers, ang fungus na Malassezia ay natural na nasa anit ng lahat. Pero nagiging aktibo ito kapag nagkakaroon ng imbalance sa oil production ng balat. Ang pagkakaroon ng balakubak ay nangyayari kapag mabilis ang pagpapalit ng skin cells sa anit. Sa halip na normal na regeneration, ang balat ay nagsished ng sobrang bilis at nagkakaroon ng mga puti o dilaw na flakes. Hindi lang ito nakakailang, kundi pwedeng magdulot pa ng pangangati at pamumula ng balat. At heto pang mas nakakagulat, alam nyo ba na ang maruming tubig ay posibleng magdulot din ng balakubak? Isa ang Staphylococcus bacteria sa mga maaring magdulot ng pagkairita sa anit at maaari itong magdulot ng impeksyon. Ang mga tubig ding mayroong mataas na level ng calcium at magnesium o tinatawag na hard water ay maaring magdulot ng pagkakaroon ng balakubak. Ang resulta, naiipon ang mineral sa scalp at nagiiwan ng film na nagbibigay ng dryness at irritation. Ang tubig na may halong mineral buildup ay naiipon sa balat ng isang manipis na layer kaya hindi na makahinga ang pore at nagiging mahapdi ang ulo. Kaya sa susunod na makaramdam ka ng pangangati sa anit, i-check na. Baka ito ay balakubak at magsilbing paalala na laging i-check ang tubig at huwag masyadong gumamit ng hair products na mataas ang chemical content. May gusto ba kayong malaman na trivia? I-comment na yan at ito ay aming aalamin. Ngayon, alam mo na!